Hello guys, good morning. Nako karon diri sa among area, nagpabulad ko sa init karon kay sayo pa man sa buntag, alas siyete y medya pa. So karon guys, pakita nako sa inyo ha diri. Kini mga tanom sa akong inahan. Hinahina na lakaw guys kay basig matumba ko ba. Ayan. Para guys, nakita ninyo guys. Mao na siya ang gitanom sa akong mama. Ah, kana siya sibuyas dahon. Naghinay-hinay na siya katubo. Kini gabi. Naa na siya malunggay. Ah, gabi gihapon. Tanglad. Ug unsa pa na ato nara kamote. Kamote tops. Tapos sa sunod ana butangan daw niya og kanang kuan, ah, kanang kamatis, tapos nay okra, nay talong. Tapos dito guys, makita na nako dito nga naa ning ning bunga na iyang gitanom nga kuan kamote tops. Kana. So kani guys, nakita nyo bagnot pa kaayo. Kailangan pa jud siya mawiran. Kay delikado kay ba. Naa man goy bitin. Kay katong silingan namo dito, dito dito nga area, layo jud siya kaayo. Dito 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 pa nasudlan sila og bitin guys. Nasak-an sila og bitin. So so naningkamot ko guys na ma, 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 mawira ni siya diri nga area nga malimpyo ba. Aron walay peligro. Ayan. So so karon guys, nagalakaw-lakaw gihapon ko kay nindot man gud siya lakawan diri kay yuta. Tapos kung matumba man gud sa yuta walay peligro. Pero kung matumba ka sa semento, naay possible possibility nga maigo imong ulo, ma mabusdak imong ulo ba. Diri walay peligro bisan matumba ka sa yuta kay dili man ka maunsa. Ana, dara guys. Hinay-hinay lang tag lakaw-lakaw kay basig matumba ta ani. Hmm. Tara, kani siya gi gi limpyo-limpyuhan na sa akong manghod. Nara yang gabi-gabi sa akong mama. Nara. Tuta dito sa balon. Hmm. Hinahinay lang ta dara gitanom sa akong mama. Kani dili pa gud kay siya limpyo. Pero at least hala ngano ing ani man ni. Ah, bag-o pa niya gibutang. Mm. Bago pa niya gibutang guys. Galay. Tara, sibuyas dahon, gabi dito. Dara. Galay, kamuti tops. Mm.
Nara. Ingana kanindot diri puy-an. <laughs> Init lang kayo. Tanawan yung tanawa. Puro kalubihan guys, pero dili na mo ang kalubihan guys kay ang ako ang uncle siya man goy caretaker ani. Bali nagbalay-balay ra mi diri guys kay gi-allowed man pud mi sa tag-iya nga pwede mi magbalay. Pero if ever napapahawaon mi diri guys, pwede kinamay kasulatan. Mm. Kana nindot kay siya guys, ato ta sa balon. At least ba nahawan-hawanan. Hadlok po ko diri guys oy, kay basig naay bitin-bitin ba. Ani, hala ka naguba naman jud ini sa ulan uy. Kaluoy, sao man ako ni. Diri mi nagakuha og kuan tubig guys, dara ang balon na. Mm. Diha mi nagakuha og tubig panlaba, panghugas sa plato. Pero so far guys, kay gibutangan naman siyag makina. Dara guys, oh, gipalitan jud siyag makina guys. Bag-o <laughs> kayo na guys, isa pa lang nakabulan. Na isa pa lang nakabulan guys. Para ang iyahang tubig diri sa balon, suyupon na lang padulong dito sa kuan sa gripo. Dito sa sulod sa among balay og diri. Diha katong kusina-kusina na mga gamay diri sa gawas. Balik ta, balik ta. Ano na na. Nasabod na akong tiil. Oh my God. Ayan. So mga to. Ayan. Tapos diri nga area na sad. Ay guys, oh. Punuan sa lubi guys. Bawal may manguha diya guys kay dili jud na amoa. Na nasagdaan na namo namang mga hulog na diya guys. Kay pamunito na na sa mga trabahante.
Mangoes and katong high value species sir kay actually naa na sila ang ang community sa Council Association nga naa na sila uh, fish pen project.
Dire. Tapos diri ko nagatambay usahay.
Ah, nga ang nila is talakitok. So naa man sila bungsod kana ganing ah, fish corral or isa na sa klase sa panagat nga mag uh, stationary lang sa area.
Dire. Presko kaayo diri guys. Labi na sayo sa buntag guys, pares ganiha. Grabe ang hamog ba.
So makakuha man na siya similya.
Mao ni ang amo ang ah mao ni siya guys among balay.
Similya sa uh, talakitok, lapu-lapu, napagay sila di gibuhi ng lobster.
Mao na siya among C R. Mao na among balay guys diha.
Dako jud kaayo. Uh, kaya kung makuha, yes sir, unya makuha nila kanang similya mo ibutang nila sa ilang fish pen.
Sa may C R na, na area na guys.
Tapos ilaugan po nila og mga mga trash fish. So karon mag mao pud na Sa livelihood nila. And naa pod sila uh, crab culture project
So kadto lang. Laka.
Yes, sir. Oo. Yes, sir. Oo. Oh, among target
Nindot diri guys, kapila kapila na nag-ulan, wala man siya magbaha pod. Then isa pa diara. Pundo mi og tubig. Dara mo gipundo nga tubig guys, gikan sa ulan. Dara guys. Ana guys, tubig ulan na siya guys. Ginasala namo na guys, usahay uh, ginagamit namo na siya panglimpyo sa gulay. Ana. Pero ang kani sa taas guys, pwede naman siya inumon o kaning gitakluban. Ginasala lang namo guys. Ingana lang. So dito, dito na area, dito ko naga live stream. Kay kusog-kusog man gud ang kuan diri, medyo kusog-kusog ang signal diri pagsayo sa buntag. Diri. Ayan. Napay tubig diri guys, oh. Ana. Dandahan lang ta. Nindot nara tubig. Tubig ni siya guys. Kana mainom na siya guys kay nag-ulan man kagabi eh, nibunok ang ulan. So amo anang limpyuhan unya. So kadto lang guys. Kanang nag-live lang ko guys kay gusto lang ko malingaw. Kani nay mga pandan-pandan ani diri guys. Ato pa ta diri na area be. Hmm. Ana. Ana guys, dara. Ah, nindot kayo. Basta ni siya. Since since ang akong igsuon guys, diri diri siya nagpuyo guys. Kani mo gibuhat mo na niya ni kuan. Kani nga area diri. Gibuhat mo na niya nagkanang ah, diri siya nagapanggupit ang akong manghod guys kay kabalo man na siya manggupit. So ang kanin diri nga area gibuhat niya og panggupitay. So wala man gud siya laing panginabuhi kana lang. Kay naa man jud siya mga anak nya. Wala wala iyang asawa ba. Kumbaga nabulag sila. Dahil po sa dahil sa TikTok. Ambot. Ang saan ani. Ara guys, nindot kayo oh. Ana tan-awa. Nindot kayo. Kato lang. Libot ta. Mm. Kana, thank you kaayo.